School year 2020-21, the new normal. Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay. Andito ako ngayon para ipakita sa inyo kung gaano ka-busy ang aming paaralang Antonio J. Villegas Vocational High School para sa paghahanda sa darating na pasukan sa October 5. At ito, tingnan nyo, nakikita nyo ba yan? Anong sabi? Welcome back, Villegas. School year 2020-21, the new normal. At ayun, nakita na, papakita ko sa inyo kung gaano ka-busy at nagtutulungan ng mga teacher dito sa Villegas at kung gaano ka-ready. Okay? Ayan. Let's go! Ngayon po, papakita ko sa inyo kung gaano ka-busy ang ating mga teacher ng Antonio J. Villegas Vocational High School bilang paghahanda sa school year 2020-21. At dito papakita ko sa inyo, busy-busy po ang mga teachers. Ayan, naghahanda po ng mga libro. Nakita, ayan, ito si Ma'am Miranda. Ayan, busy-busy. Ayan, ito si Ma'am Lacañeta, si AB. Ito si Sir Hamlet, mathematics teacher. At nandito po ang ating mga head, si Ma'am Tobias, busy-busy na nag-arrange. Nag-arrange na mga libro. Ayan po, kumakaway pa si Sir Lumbaw, head po ito ng science at busy-busy na nagpiprepare ng ating mga libro bilang paghahanda sa school year 2020-21. At si Ma'am Villanueva ng Math Department nandito rin. Ayan po, at makikita natin ang ating mga teachers. Eto, ready, ready na. At nagdi-distribute po ng mga libro. Ayan, kumakaway pa si Ma'am Ramirez. Eto si Sir Estuista, ayan. Ayan po, namimigay po kami ng tablet ngayon. At eto, <laughs> eto po, ganito po kami naghahanda ngayon sa Antonio J. Villegas. Nakikita niyo ang ating mga teacher, nagbibigay ng mga tablet yan. Ayan po. Ayan, medyo tahimik po yung ating mga parents doon. At may social distancing naman. <laughs> Ayan. Ayan. <laughs> Ayan, ito pa po ang isang kasamahan kong teacher na busy-busy dahil eto, nakita nyo ha. Kilala nyo ba yan? Natatandaan nyo naman siguro, nandun yan sa isang vlog ko. Oy, pre, kaway-kaway naman dyan. Ayan si Sir Danny ha. Nakita nyo, siya yung nag-aayos ng tubo doon sa taas na kasama ko ngayon. Eto, nagwi-welding naman. Di ba? Talagang all around, napakagaling na teacher ito. At nakita nyo na dahil sa paghahakot niya ng mga aklat, ayan, nasira yung aming karton, kaya wini-welding niya yun. Talaga namang all around, di ba? Ayan, so busy-busy po ang mga <laughs> kasama namin.
Tali, tali.
Kasi may module na ano eh.
Ang tanong, ready ba ang mga mag-aaral ng Antonio J. Villegas? At ready na rin ba ang mga guro sa paaralang ito? Okay, tanungin natin. At ako, ready na ako. Yes, I am ready. Okay, ngayon po, eto kakausapin ko yung mga, anong tawag dito, mga GPTA. Anong ibig sabihin nun? Anong ibig sabihin nun? General Parents Teacher Association. At ito po, napaka-active nila, tumutulong sa ating distribution ng mga nung libro at saka ng mga tablet. Ayan po sila, ayan oh. Oh, ready na ba yung mga anak natin?
Yes po, sir. Ready, ready na, sir.
Ready, ready na. Ayan oh, may nakuha ba niya? Asan yung tablet? Oh, wala. <laughs> Ayan. Ayan, ah, nakakuha. Ba't, ayan, nakuha niya na yung tablet. Oh, ready na yan, ha. Oh, ayan. Ayan. So, anong grade yung anak niyo rito?
Tapos na grade 11 na po anak ko.
Oh, grade 11 na. Ayan. Pero very active pa rin tumutulong dito sa ating school. Kaya nakakatuwa naman yung pagtutulungan ng teacher dito at saka ng mga estudyante, ng mga magulang para sa ating mga mag-aaral. Ayun.
Okay ngayon, eto yung mga teacher ng Villegas, tatanungin natin kung ready na sila sa darating na October 5 sa pasukan. Okay, are you ready na ba tayo, ma'am?
Ready, ready na!
Yeah, ready, ready na. Eto si, asan si ma'am? Oh, si Ma'am Miranda.
Of course, ready, ready na din.
Yeah, ready na tayo. So, oh, si Sir Malay, science to.
Handang-handa na kami.
Yan, ito po ang mga Villegas teachers. Nagsama-sama kami, nagtulong-tulong ngayong para i-distribute yung libro, yung mga tablet, at kaya kami ay ready na. Kanina po ay napakaraming tao. Kaya talagang hirap na hirap kami doon sa social distancing. Pero okay naman, na disiplina naman. At ngayon ay medyo humupa na yung tao. Ayan, pero meron pa rin dumarating. Ito po yung ano eh, ganun talaga pag yung last day rush. Talagang pag last day, kaya talagang medyo nahirapan kami ngayong araw. Pero at least, ito, okay, ito tatanungin natin. Ready na ba ang inyong anak sa darating na pasukan?
Ready, ready na po.
Yun, ready, ready na. Okay, ito pa ang isang nanay. Oh, ready na ba ang inyong anak sa pasukan?
Ready, ready na po.
Ready na. O, ito. Ready. Uy, meron pang tablet. Pakita yung tablet. Ayan, nakita. Anak mo ba yun? Anak mo? Okay. So, ready na ba ang iyong anak sa pasukan? Ready na. Ayan, may tablet na yan. Okay. Ito pa isang nanay, member pa ng GPTA. Oh, pagod na pagod yan sa...
Ready, ready na!
Yeah, very good. Oh, ready na ang ating eskwelahan. Ready na ang ating mga estudyante. At inihintay na lang natin yung October 5 para mag-start yung pasukan. Kaya, ayun. So, sana ay maging successful yung ating school year 2020-21 kahit nagkaroon tayo ng ganitong problema na pandemic. Ayun. Go-go lang tayo pagdating sa edukasyon. Ayun, natapos din at tingnan nyo. Natapos ang aming maghapon at talagang napagod ng husto ang mga teachers. At sila'y nagsiuwi na, nagpahinga na dahil bumuhos ang tao. Buti na lang naayos namin yung social distancing. Bumuhos ang tao, kumbaga, yung, alam mo ba, yung last day rush, madalas na nangyayari. Ayun, kung kailan na <laughs> malapit na malapit na, ayan, saka sila bumuhos. Kaya medyo nahirapan kami kanina at talagang pagod na pagod yung mga teacher. Ngayon, eto na, tahimik na rito. At meron pa rin, marami kaming dinistribute na libro, pero may mga natira pa din. Ayan. Ayan yung mga libro. <clears throat> Eto. Yan yung mga libro. At bakit ba may libro? Di ba? Eh, online class naman. Ayun, kasi syempre, itong libro na to ay ibibigay pa rin sa kanila para maging reference nila sa kanilang mga pagre-research. Kaya ayun po, at sana ay maging matagumpay ang school year na to na yes, <clears throat> maraming negatibong mga sinasabi ang mga iba't ibang tao, kanya-kanyang opinion, pero ito lang po yun.
Wala tayong magagawa sa sitwasyon natin ngayon. Kinakailangan natin itong tanggapin, yung new normal natin. Huwag tayong puro negatibo, puro negatibo ang sinasabi at iniisip. Ang kailangan po natin ngayon ay magtulungan. Ang magulang, ang teacher at ang bata, magtulungan para magkaroon tayo ng matagumpay na edukasyon. Kaya ayun po, talagang nakakalungkot na napakaraming mga tao ang kung ano-anong sinasabing negatibo para sa darating na pasukan dahil dito sa online classes na to. Pero eto yun. Kaya nga eto nga sinasabi ko, magtulungan na lang po tayo para sa ikatatagumpay ng mga bata sa kanilang pag-aaral at ikatatagumpay ng ating school year 2020-21. Kaya ayun po, maraming salamat at sana ay panoorin nyo ang video ito at nakatulong sa inyo. At tatandaan nyo po na talagang at huwag nyong kakalimutan din na i-share yung ating video, mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click yung notification bell. Ayun, maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!